Lagi kong itataas bandila ng Pilipinas, saan mang sulok ng mundo, iwawagayway ko ito.
Isang Mexican boxer ang sobrang tibay. Sa tindi po ng Mexicanong boksingerong ito, mga kaibigan, binansagan siyang Cobra King ng bansang Mexico. At dahil sa kanyang husay, kinuha siya para maging alaga ni Oscar de la Hoya sa Golden Boy Promotion. Nakatadhana na sana ang pagsikat niya bilang susunod na mukha ng boxing sa bansang Mexico. Ngunit ang kanyang pangarap na sumikat palalo ay biglang naglaho ng kanyang makatapat si Quadro Alas John Riel Casimero na ating pambato. Parang saging na natumba ang Cobra King ng Mexico nang makatikim ng isang napakalakas na suntok galing kay Quadro Alas John Riel Casimero. Hagulhol at iyak po ang kanyang pamilya, lalo na si Oscar de la Hoya sa mapait na sinapit ng Mexicano sa ating bida. Subscribe. Ang bansang Mexico ay kilala sa buong mundo sa pagkakaroon nito ng magagaling, matatapang at dekalibreng boksingero, at ang bansang Pilipinas naman ang naging katapat nito na kontrapelo. Noong namayagpag si Manny Pacquiao sa international boxing, halos naubos ang magagaling na boksingero ng bansang Mexico. Pero nang matapos ang kanyang era at karera ay tila ba may pumalit sa kanya, si Quadro Alas John Riel Casimero. Ang tinaguriang angas ng Pinas. Ang lahat ng mga nakalaban na Meksikano ay kanyang tinalo. Lahat ng mga ito ay bumagsak sa kanyang kamao. Mula kay Pedro Guevara, isang undefeated na Meksikano, ang saging na nabuwal nang makatikim ng isang napakalakas na suntok galing kay Quadro Alas John Riel Casimero.
Bueno, ahí lo que pasa es que fue confiado Pedro el primer round. Y luego
Felipe Salguero ang nagpahirap kay Nietes na Mexicano. Pero noong makaharap niya si Quadro Alas John Riel Casimero, kahit gaano siya katibay, ay para siyang saging na natumba at nagmistulang lantang gulay pagkatapos makatikim na mga mabibigat at malalakas na suntok mula kay Quadro Alas John Riel Casimero.
Kukolektahin yung kanyang weights. Bang! Ang ganda! Tingnan mo, oh!
Nakatayo pa siya galing doon?
Jose Pets, malakas at matangkad na Meksikano sa featherweight division. Ngunit baliwala ang laki at tangkad at kahit gaano kapakalakas kay Quadro Alas John Riel Casimero. Dahil sa loob lamang ng round 2, bagsak ang Meksikano. Ricardo Espinosa Franco, ang Hindo, ang pinakamalakas daw na Meksikanong boksingero, ay inakalang kayang tapusin si Quadro Alas John Riel Casimero. Pero ang mandirigmang Indianong ito ay pinaglaruan lang at winasak lang po ng ating pambato. Cesar Ramirez, isang dekalibreng boksingero ng Mexico na nagpahirap kay Quadro Alas John Riel Casimero.
Mistake about it. Oh, down, it's down, it's down! And I think it's out. It's over.
That's it.
Oh, what a
Well, we knew it was happening.
Lahat ng mga Mexikanong ito ay tinapos ni Casimero, pinabagsak gamit ang kanyang napakalakas na kamao. Pero ang pinakamatindi sa lahat ay si Armando Santos, ang tinaguriang Cobra King ng Mexico dahil sa kanyang makamandag na kamao. At take note mga kaibigan, dahil sa husay nito, ito ay alaga ni Oscar De La Hoya sa Golden Boy Promotion. Ito sana yung boksingero na magiging superstar, susunod na mukha ng boxing sa bansang Mexico bago tinapos at winasak ni Quadro Alas John Riel Casimero. Sa galing ng boksingerong ito mga kaibigan, pinapabagsak nito ang mga halimaw na kanya makatapat. Malakobra ang kamandag ng kanyang kamao, kaya hinangaan siya at sikat na sikat sa mga diwatang ring girl ng boksingero. Araw ng Sabado, December 13, taong 2014, dumayo ang ating kababayan na si Quadro Alas John Riel Casimero sa balwarte ng kalaban sa Salon Las Palmas, Nuevo Leon, Mexico upang harapin ang bata ni Oscar de la Hoya dito, ang makamandag ng Cobra ng Mexico na si Armando Santos. Ang laban na ito ay ang main event ng torneo at si Oscar de la Hoya din ang promoter ng laban na ito. Underdog pa si John Riel Casimero dito at inakala talaga ng mga Mexicano na mananalo talaga ang kanilang pambato. Pero di nila alam, nagugulati ni Quadro Alas John Riel Casimero si Oscar de la Hoya at ang lahat ng Mexicano na nanunood ng laban sa venue.
Nagsimula na ang kanilang laban sa round 1 at kitang-kita ang lakas ni John Riel Casimero na na-overpower niya ang kobra na boksingero ng mga Mexicano. Mismatch na mismatch talaga ang laban dito dahil napakalakas at napakagaling ni Quadro Alas John Riel Casimero. Nakakasuntok naman ang kobra ng Mexico, kaya lang paisa-isa lang ito.
Lagi kong itataas bandila ng Pilipinas, saan mang sulok ng mundo, iwawagayway ko ito.
Halatang halata dito ang pagkakaiba ng katawan ng dalawang boksingero. Napakalaki ni Armando Santos na kobra ng Mexico, habang payat naman si Quadro Alas na ating pambato. Pero mas madiin pa rin talaga ang mga suntok ni John Riel Casimero.
Sinilangan. Pilipino, Pilipino, Pilipino ang lahi ko. Pilipino, Pilipino, Pilipino ang lahi
One-sided ang laban at ito yung gustong-gusto ng mga Pilipino boxing fans, ang makita na mandarag at mangwasak si Quadro Alas John Riel Casimero gamit ang kanyang mga malalakas na kamao. Hindi naman basta-basta nagpapatalo ang Cobra ng Mexico at pinapakita na rin na kaya niyang manalo laban kay Quadro Alas John Riel Casimero.
Buhay ang Pilipinas, ang bayan na pinagmulan. Kaya ako ay malakas, dugong bayani ay taglay. Ang siyang nananalaytay sa nag-aalab kong kamay. Pag sumuntok, todo Pilipino, Pilipino.
Sa pinakahuling segundo ng round 1, isang napakabilis at napakalakas na counter left hook ang pinakawala ni Casimero. Parang saging na nabuwal ang Cobra ng Mexico.
Pilipino, Pilipino ang lahi ko. Sumigaw ang Pinoy.
Ang lahat ng Pinoy, ang lahi ng Pinoy sa mundo.
Binilangan ito ng referee at nakatayo pa pero halatang halata na hilong-hilo na siya. Tumunog na ang bell kaya nakaligtas pa ang Cobra. Sa round 2, parang bombang sumabog si Quadro Alas John Riel Casimero. Nagpakawala ng kaliwat kanang suntok na muling nagpatumba sa Cobra ng Mexico. Binilangan siya ng referee pero ang makamandag na Cobra na si Armando Santos ay hindi na nagawang makatayo pa sa bilang ng referee. Iyak ang kanyang pamilya, lalong-lalo na si Oscar de la Hoya sa mapait na sinapit na pagkatalo niya sa ating bida. Si Quadro Alas John Riel Casimero na kaya ang katapat ng mga Mexicano at ng magagaling na Hapon na boksingero at muling magtataas ng karangalan at bandila ng mga Pilipino? Huwag kang mahiyang magkomento. Ang Diyos ay mabuti. Ibibigay sa iyo ang mga bagay na gusto mo basta't pagsumikapan at ipagdasal mo ito. Amen. Hanggang dito na lamang po ang ating maiksing kwento. Maraming maraming salamat sa lahat ng walang sawang suporta nyo. God bless everyone. Bye-bye.